Magandang hapon, Kaagri. Bigay tayo pataba, Kaagri, sa ating kamatis. Po ating kamatis, Kaagri, oh. Hmm, laki na po. Taas na. Bigyan natin ng ito ganito, isang ganito, mga three hundred grams to. Itong ibigay natin, Kaagri. Dilig natin sa puno. Ating pagbibigay ngayon sa pataba, dilig. Drenching method. Drenching method, Kaagri, ating pagbibigay para makakain. Kaya namulaklak na ito, Kaagri, ating kamatis. Magas, mas maganda, Kaagri, tuloy-tuloy ang bulaklak, Kaagri. Sa sunod, Kaagri, every isang semana po magbibigay tayo, every o Saturday. Every Saturday po tayo magbigay ng ating pataba, Kaagri.